Mali ang ginawa. And at to the very minute na tinulak siya paakyat ng eroplano, ilang beses niya sinabi na I want to be tried in a Filipino court before a Filipino judge and a Filipino prosecutor, because he knew that um, we, number one, wala talagang basehan yung kaso, forty-three counts of uh, murder ang sinasabi nila na thousands. Totoo yan, ma'am. Kaya minsan naisip ko, naging kaso lang ba ito dahil sinusulat sa media na thousands? Naikwento ko na ito noon, pero mas mahalaga yung kwento ngayon dahil uh, napag-usapan namin siya ni Pangulong Duterte doon sa loob ng uh, detention center ng I C C. Uh, noong ako ay uh, bata pa, lagi sinasabi ng, hindi niya sinasin yung generation ng tatay ko, nineteen forties, nineteen fifties, nineteen sixties, hindi sila yung mga magulang na tulad ngayon sa atin na ini-explain natin sa ating mga anak kung bakit natin ginagawa ang mga bagay-bagay. Lagi dapat may explanation. Sa kanilang henerasyon ay diretso ka lang pagsasabihan or pagalitan. Ganun yung generation nila. Nung ako ay lumalaki, lagi niya sinasabi sa akin, hindi ka tao sa paningin ko kung hindi ka doktor o abogado. Lagi niya yang paulit-ulit habang ako ay uh, uh, lumalaki. Lagi niya yan sinasabi, pag hindi ka natapos ng pag-aaral mo, magiging abo ka dyan sa gilid ng daan. He always emphasized that uh, you mean nothing to the world if you do not uh, finish your education. That was his, um, that is my greatest gratitude to my father. The emphasis he gave in education. Wala namang problema sa akin yun nung ako ay lumalaki dahil gusto ko din naman talaga maging doktor. Kaya on that point, pareho kami ng hindi ako yung pinipilit ng mga magulang na magdoktor ka, magdoktor ka kahit ayaw. So wala ang, walang naging problema sa amin uh, doon. Pero nung hindi man naging successful yung aking pagpasok sa medisina, ay lumipat ako sa pagiging abogado dahil binigyan din naman ako ng option ng aking tatay na Pwede ang abogado. Yun lang ang katanggap-tanggap sa kanya. Maging abogado o maging doktor. Noong nakapag-usap kami noong isang araw, sabi niya sa akin, naging forceful ba ako? Mapilit ba ako sa pagsabi ko sa iyo na maging abogado ka? Sabi ko, oo. Sinasabihan mo ako, pinapagalitan mo ako. Lagi. Kinento ko sa kanya na isang beses, bihira akong uh, umiyak. Pero isang beses, dahil nalaman ko na hindi ako makakatuloy sa fourth year uh, law school dahil meron akong isang bagsak na subject, wala akong ibang masabihan nung sakit na nararamdaman ko. Kasi pakiramdam ko, yung tatay lang din, yung tatay ko lang din ang makakaintindi sa akin dahil dumaan din siya ng law school. So tinawagan ko siya. Hindi ako makapagsalita. Iyak lang ako ng iyak. Humaga, humaga, humahagulgol ako sa iyak na nagsinasabi lang niya, hello, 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 nasaan ka? Nasaan ka? Yun lang ang uh, sinasabi niya, nakidnap ka ba? Nakidnap ka? Tapos iyak lang ako ng iyak. Tapos dalawa lang ang tanong niya na paulit-ulit, nakidnap ka ba o buntis ka ba? At that point na paulit-ulit na niyang tinatanong kung buntis ba ako, sabi ko na sa kanya, pa, hindi naman siguro umiiyak ang babaeng uh, buntis. Siguro happy. Happy siya, no? Na buntis siya. Sabi ko, mm, nahihirapan ako sa isang subject ko and pakiramdam ko, sasabit ako dito. Tapos ang sagot lang niya sa akin ay, sabi niya, yun lang pala eh, bakit mo ako tinatawagan? Mag-aral ka na. Ganon. Ganon ka uh, tigas yung kanyang paninindigan, paniniwala at pag, pagpipilit na ipursige ko ang aking uh, edukasyon. Wala nang, oh, wag ka na umiyak, mag-aral ka, magbadali lang yan. O, uh, lumabas ka muna, magkape ka, wala. Sinabi lang niya sa akin, yun lang pala. Ibaba mo na yung telepono at bumalik ka na sa pag-aaral mo. Kaya noong Ako ay naging uh, abogado. Yun din yon ang sinasabi ng kaibigan ng tatay ko sa akin na nakita niya ang tatay ko sobrang saya. Yung araw na yon na nalaman niya na naging abogado ako, yun yung um, sobrang saya niya. At sinabi sa akin ng kaibigan ng tatay ko, sabi niya, hindi mo maiintindihan kaming mga tatay, na kaming mga abogado, pag nagkaroon kami ng anak na abogado. Ganun, iba yung saya namin kapag nakikita namin na meron na kaming anak na abogado. Sabi niya sa akin doon, sabi niya, pinilit ba kita? Sabi ko, hindi lang pilit. Sinigawan mo ako at pinaiyak mo ako ng madaming beses uh, dahil uh, sa edukasyon at sa pag-aaral. At uh, sabi niya, oh, o di buti na lang dahil uh, meron akong abogado ngayon na anak na inutu- inutus-utusan ko dyan. Kausapin niyang mga huwes dyan. At um, na, ngumiti siya. He smiled. And it seemed to me that it was a comfort to him that um, he had a daughter who is a lawyer. In fact, sabi niya,
Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!
sabi niya, uh, lagi, pagpasok ko, pag pumapasok ako doon at uh, nagkakaroon kami ng oras na makapag-usap, sinasabi niya, kailan ka ba uwi ng Pilipinas? Anong date ka uuwi ng Pilipinas? Anong ginagawa mo dito? Bakit hindi ka pa umuwi sa Pilipinas? Sinasabi ko sa kanya, inaayos ko lang yung sistema uh, dito at pagkatapos inaantay ko yung mga kapatid ko na pumunta dito. At sinabi niya, ito din, ano din, may patama din or diretso din, bullseye din sa edukasyon. Sabi niya, sabihan mo si Paulo na okay lang ako. At huwag siyang pumunta dito hanggang hindi matapos ang eleksyon at maging congressman siya ng uh, first District ng Davao City. Sabi niya. At uh, sabi niya, sabihin mo kay Baste, hindi siya pwedeng pumunta dito hanggang hindi matapos at ma-elect siyang vice mayor ng Davao City.
Ito ang pinakamatindi dahil pinagtatawanan namin siya sa group chat namin. Kaming magkakapatid apat, meron kaming uh, group chat. Dahil ang sinabi niya kay Veronica, sabi niya, sabihin mo kay Kitty, hindi siya pwede bumisita dito hanggang hindi siya abogado. Sabi ni Kitty, sabi ni Kitty, grabe ang overacting ni Papa. So ibig sabihin ba, mga five years. Uh, she has five years until she becomes a lawyer. Na meron pa akong limang taon na bago ako makabisita. Ganon siya ka, kahit na nandun siya sa loob, ang kanyang iniisip, unang-una, yung mga kapatid ko na kailangan magtrabaho para sa syudad ng Davao, yung kapatid ko na kailangan mag-aral. Yun pa rin ang iniisip niya. At kapag tinanong mo siya, Pa, ano ba ang kailangan mo dito sa loob? Ang sinasabi lang niya, mga, alam mo yon, mga bagay na uh, shaving cream, Coke Zero, ah, uh, <laughs> tumigil na siya sa kakahingi ng uh, Pinoy na ulam dahil parang hindi talaga kaya nung, nung nagluluto sa loob ang Pinoy na ulam. Pero nagpadala ako kahapon ng P D F file ng mga recipes na pwedeng sundin nung nagluluto.
Yes! Duterte! Duterte! Duterte!
Meron siyang, uh, yon, meron siyang hilig uh, sa Coke Zero at yun lang yung um, hingi niya. May shopping list doon sa loob. At uh, sabi niya, sabi niya doon sa gwardiya na isulat mo dyan, uh, dalawang case ng Coke Zero. Kahapon, um, bago ako umalis, tinuruan ako ng gwardiya. Sabi niya, pwede ka naman bumili dyan sa vendo tapos iiwan mo uh, para sa kanya. So sabi ko, Papa, anong gusto mo dito? Sabi niya, Coke Zero lang. So bumili akong apat na Coke Zero, iniwan ko uh, sa kanya. Sabi niya na, sabi ko pa, uh, that's one for each day pa ha. So uh, today, uh, tomorrow Saturday, uh, sun, tomorrow Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Dahil darating na yung grocery list mo by Wednesday. At sagot niya sa akin, bakit isa lang?
Sabi naman nung uh, gwardiya, sabi niya, you have to have at least, uh, he has to have at least two because he already drank upstairs one Coke Zero. And then sabi ko, o sige pa, sabi ko, babalik naman ako sa Lunes. Sabi ko, dalawa, bukas Sunday, and dalawa sa Monday. Tapos i-replenish ko na lang yung uh, Coke Zero mo. Sabi niya, sabi ko sa kanya, alam mo pa, sinasabi sa iyo ng doktor, maglakad ka daw. Huwag kang uh, nakaupo lang sa kwarto mo. Tapos sabi ko, pwede ka naman, allowed kayo na lumabas dyan. Sabihan niyo lang ang gwardya. Sabi niya, ayoko maglakad sa labas kasi baka didiretso ako sa gate at umalis sa lugar na ito. Nagkakaroon na rin siya ng mga kaibigan, yung mga uh, tao doon sa loob ay uh, nagiging kaibigan na niya. At um, <laughs> hindi ko lang alam, baka paglabas niya marunong na mag-Dutch. Pero karamihan nung uh, kasama niya sa loob ay French speaking. So, ah, uh, baka paglabas niya, no, di na kay, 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 kay kamao magbinisaya, tingala ta, ma, voulez-vous coucher avec moi? Tingala na, whatever <laughs> that means. Uh, so, um, on that point, uh, he is okay. Uh, okay naman siya. Pero as a lawyer, kasi alam niya, alam niya yung batas eh. Alam niya kung anong nangyayari. Kaya medyo persuasive siya. And uh, lagi niyang inuulit-ulit kung ano yung uh, kailangan gawin uh, para sa kanyang uh, kaso, kaso. At uh, lagi siyang nagtatanong ng timelines dahil alam naman natin sa korte ay uh, medyo may kabagalan. Diba? Magsasagutan ang prosecution, ang defense, maraming mga papel na kailangan ipasok at antayin ang oras. Kaya um, siya din ay uh, insistent sa mga timelines niya. Pero ang sinasabi niya lagi, um, alam niya na mali ang ginawa and at to the very minute na tinulak siya paakyat ng eroplano, ilang beses niya sinabi na I want to be tried in a Filipino court before a Filipino judge and a Filipino prosecutor because he knew That um, we, number one, wala talagang basihan yung kaso. forty-three counts of uh, murder ang sinasabi nila na thousands. Totoo yan, ma'am. Kaya minsan naisip ko, naging kaso lang ba ito dahil sinusulat sa media na thousands ang uh, namatay? I do not even understand paano naging crimes against humanity ang forty-three counts of uh, murder na ngayon ay lumalabas, hindi naman ata totoo, totoo lahat yung mga witnesses at yung mga complainants. But that is that is a thing for the courts and the lawyers to discuss inside. Ano bang pwede nating gawin? Ang pwede natin gawin ay i-demand na ipauwi or iuwi nila si Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Dahil yun din ang gusto niya. Araw-araw na nandun ako, sa mga araw na nandoon ako, isa yan sa paulit-ulit niyang sinasabi, kailan mo ako mapalabas dito dahil darating ang eleksyon, mag-mayor pa ako ng syudad ng Davao.
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
At uh, yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan, katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas. Kaya, meron man, meron man ako worry para sa kanyang safety and security, pero lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas.
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Nagtatanong marami, ano bang pwede magawa? Huwag natin tigilan ang panawagan sa gobyerno natin sa Pilipinas at sa lahat ng gobyerno na nakikinig at dito sa I C C na ipaalam sa kanila na mali ang ginawa kay Pangulong Rodrigo Duterte. At paano ba itama yon? Ibalik nyo lang siya sa Pilipinas. Ituloy nyo lang yung kaso, walang problema. Ibalik nyo lang siya.
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Okay ra mo sa init? Ako dili. Kay ngano, sunburn ang katunga ani, ang katunga dili. Di okay lang. Hindi, okay lang, okay lang. Binuangan lang tamo. Naka-ready ang sunblock diri doble. Doble. Okay lang, sir. Kay di nila makita na ako ang mata kung magkalo ta. Oo. Okay? Unsa pa ba'y, ano pa ang pwede natin gawin?
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kayo nagsabi niyan, hindi ako ha. Bukas, suspended na kayong lahat. Nakulong na kayong lahat sa sedition. At kayo, kayo, hindi na kayo makakauwi dahil kinulong na kayo dyan sa... And that relates to transparency and accountability. Alam nyo kasi, ang uh, pagiging pangulo, dapat nasa tamang pag-iisip ka. Kapag, Dahil nasa mga polisiya mo at desisyon mo ang kinabukasan ng kabataan at ng bansa. Kaya yung pagsasabi na hindi mahalaga ang drug test sa aking kapasidad at abilidad na mamuno is tantamount to betrayal of public trust. Dahil kailangan malaman ng taong bayan na nasa, nasa ayos ang iyong decision making. Kaya hindi lang naman natin pwede sabihin, Marcos resign. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Madaming mga tanong na nasa loob na ng korte. Ang PhilHealth, ang pagkuha ng pondo ng PhilHealth para, para bang naging pyramiding ang ginawa nila sa budget ba? Kumuha sila ng kulang ang pera dito, kumuha sila sa ibang source para isalpak dito, ay hahanapin na naman sa ibang source yung isal, nagiging juggling at parang pyramiding na ang nangyari sa budget. At kung nakikita ninyo at naiintindihan ninyo ang budget, karamihan doon pamigay lang ng mga politiko na tinatawag nating ayuda. Tumakbo kami sa plataforma ng unity at continuity. Continuity, kasali na doon ang big ticket projects o mga build, build, build projects ni Pangulong Duterte. Pero wala kayong nakikita ngayon na development projects. Dahil lahat yon ay nakatago sa mga proyekto na pamigay o nandoon lang sa bulsa ng kontraktor at ng politiko.
Na gumawa kuno ng project. Makikita ninyo na hindi handa ang Kongreso sa paggawa ng budget dahil may mga blanco doon sa enrolled bill na pinasa nila. Ibig sabihin, walang nag-isip at hindi pinag-isipan paano ba natin gamitin ang pera ng gobyerno na makita natin na merong kapayapaan at kalambuan, kauswagan sa ating bayan. Noong ako ay uh, tinanong noon bakit ako nag-resign sa Department of Education. Sabi ko, unang-una, personal yon. Meron kaming personal uh, na hindi ko gusto na ginawa niya sa akin. Pangalawa, dahil sa loob ng Department of Education. Eh, sinabi ko na itong noon, personal ko to na experience. Yung budget ng school building program ng Department of Education, pinaghati-hatian lang sa loob ng House of Representatives. Noong unang taon, unang taon, nagawan ko ng paraan. Sabi ko, oh hindi pwede, sige, kung yan ang gusto ninyo, yan ang makapagpapasa ng budget para magkaroon ng budget ang Department of Education. Dadaan pa rin kayo sa validation ng regional offices ng Department of Education. Pag sunod na taon, naisipan na nila kung ano ang gagawin nila at hindi nila ma-deny ito dahil nakikita ninyo sa papel. Kaya wala din kumukontra sa akin dahil nakikita sa papel. Ang gina- ginawa nila, gumawa sila ng sarili nilang listahan. Doon nakikita mo, pinaghati-hatian nila ang school building program at inattach nila sa General Appropriations Bill na sinubmit nila sa Senado. Sinabi namin sa mga senators, nakita niyo ba kung anong ginawa? Sabi nila, oo, nakita namin kung anong ginawa ng House of Representatives. Sabi ko, please, hindi natin masasolve ang problema ng school building program kung ganito lagi ang nangyayari sa budget ng new construction. And meron pang ibang problema sa loob ng budget. Sinubukan ng mga senators na Tanungin, pasagutin, sumasagot, yes, pero pagdating sa BICAM, anong nangyari? Wala namang ano eh, wala namang totoong BICAM kung saan pinag-uusapan ang paggamit ng pera. Ang desisyon lang na nandun ay kay Zaldy Co, nung panahon ko, kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez. At diretsong pinapapirma sa malamang tao na hindi nagbasa o hindi binasa ang buong budget. Kaya walang ngayon, walang nakakita o hindi nila nakita dahil hindi naman binasa na may blanco doon at pwedeng lagyan ng kahit anong amount yung mga blanco sa budget. Madaming katanungan, madami ang problema ng bayan. Kaya lagi ko sinasabi, hindi kami ang problema ng bayan. Ang problema ng bayan ay ang governance mismo ng Pilipinas.